Kumusta po kayo? Nandito na naman si Kuya Win at ngayon muli ako magbabahagi sa inyo ng isang kwento ng pagbabalik at pagpapakumbaba. Mula sa mga nakaraang pangyayari sa Manihan, nagkaroon tayo ng pagkakataon na muling buksan ang mga usaping mahalaga sa ating komunidad. Tara, samahan ninyo ako at balikan natin ang Barangay Old Cabalan, Olongapo City. Matapos ang mga pangyayari noong March 6, nagdesisyon akong bumalik sa taniman ni Tatay Vic bilang bahagi ng napag-usapan sa barangay. Nais kong makita kung ano ang nangyari at kung paano natin maibabalik ang ganda ng kanyang garden. Sa pagdating ko, nakita ko si Tatay Vic na nagpapahinga sa may waiting shed matapos ang mahabang araw ng pagtatrabaho. Pero kahit nagpapahinga, abala pa rin siya sa pag-aalaga ng kanyang mga pananim. Hindi alintana ni Tatay ang matinding init ng panahon. Bago pa man ang lahat, inabutan ko na rin si Tatay ng isang simpleng regalo, isang long sleeves mula sa CFG Printing Shop para proteksyon niya laban sa init habang nagtatanim. Maliit man na bagay, pero malaking tulong ito para kay Tatay. Nakita kong ngumiti siya at nagpasalamat. At ramdam ko ang saya niya. Nagtanong ako kay Tatay kung ano pa ang mga kailangan niya upang maibalik ang dating ganda ng kanyang taniman. Sabi niya, kailangan namin ng seedlings ng gulay, lupa, fertilizer para dagdag nutrisyon, at kawayan para sa mga support posts at sa bakod ng tanim. Napansin ko na talagang mahalaga ito para kay Tatay Vic. Ayon kay Tatay Vic, may malapit naman daw na bilihan para hindi na mahirapan ang magbiyahe ng mga ito. Napaka-importante na matulungan siya upang maibalik ang sigla niya sa paghahalaman. Ang mga pananim ay hindi lang basta halaman. Sila rin ay simbolo ng pag-asa at pagsusumikap. Habang naglalakad-lakad kami ni Tatay Vic sa paligid ng taniman, may mga supporters na dumaan at nagtatanong tungkol sa money hunt. Sabi ko sa kanila, mayroon tayong money hunt pero sa ibang lugar naman. Biniro ko pa nga sila na hindi muna wantiaw ang itatanim ko ngayon, bagkus ay talong. Nakita kong tumawa sila at nagbigay sila ng suporta. Ang saya makita na kahit simpleng proyekto lang ito ay nagdadala ng inspirasyon at saya sa ating mga kababayan. Ang mga tao ay nagkakaisa at nagtutulungan para sa isang layunin, mapabuti ang kanilang komunidad. Bilang bahagi ng ating pagtulong, namigay rin kami ng dishwashing liquid sa ilan sa mga taga-Old Cabalan, maging sa mga masisipag na nagtatrabaho sa barangay outpost. Nakapagkwentuhan rin kami at nagbahagi ng kanya-kanyang kwento. Alam niyo ba, laking tulong ito para sa kanila. Sa simpleng bagay na ito, bigay tayo ng saya at suporta. Ang maliit na bagay ay may malaking epekto kapag pinagsasama-sama. Matapos ito, balik ako sa tanggapan ni Kapitan Jong Alba na tumutupad tayo sa usapan. Nagdala rin kami ng box ng dishwashing liquid bilang pasasalamat. Sa bawat hakbang natin, pinapakita natin na may malasakit tayo para sa komunidad. Napag-usapan namin ang mga susunod na hakbang para mas mapabuti pa ang aming proyekto at tulungan si Tatay Vic. Nakakatuwa rin dahil mainit pa rin ang pagtanggap nila sa amin. Ang pagkakaroon ng magandang relasyon sa barangay ay mahalaga upang magtagumpay tayo. Sa March 12, babalik kami upang ipagpatuloy ang pag-aalaga sa garden ni Tatay Vic. Pero kahit ngayon pa lang, patuloy pa rin ang pagbabalik ng ganda nito. Kasama ang ating mga supporters, tiyak na magiging matagumpay tayo. Alam ninyo ba, ang taniman ni Tatay Vic ay umabot na dati sa third place sa Olongapo Gardening Competition. Siguradong kaya nating gawing number 1 ito. Isang malaking achievement ito para kay Tatay Vic, para din sa ating barangay. Sa bawat hakbang na ginagawa natin dito, natutunan ko ang kahalagahan ng pagkakaisa at pagpapahalaga sa ating komunidad. Bawat magandang hangarin ay nagbubunga ng magandang resulta. Kaya't sama-sama tayong mangarap at magtulungan. Lagi nating tandaan, tunay na lakas ay hindi lamang nasa pagiging magaling, kundi sa pagiging mabuti at makatwiran.